May nagsabi sa akin, "Michael, yung ginagawa mo eh para lang yan sa magagaan na trabaho. Hindi kagaya sa amin, construction o mabibigat yung trabaho, eh kailangan talaga naman namin ng kanin. Rice is life." Tapos sinang-ayunan naman nung isang gunggong, sabi niya, "Ay oo sir, kailangan nyo talaga ng kanin dahil sa work nyo, dahil nagpapawis kayo." Mga boklogs pala kayo eh. Hindi naman natin kailangan ng kanin para sa energy. Kung sa kanin ka kumukuha ng energy, ang tawag sa'yo, sugar burner. Kasi di ba pagkain mo ng kanin, busog ka kagad, taas yung insulin, tapos baba agad, eh di gutom ka na naman. Kaya nga ilang kain mo na, lagi ka pa rin gutom. Eh yung mga naka low carb, kumukuha sila ng energy sa protein at fats. Kaya kumbaga parang mas solid na gasoline yung ginagamit nila. At mas matagal sila magutom, kaya gagawa nila mag-fasting, tapos two meals a day lang, nagagawa pa mag one meal a day, tapos may naggi-gym pa. O di saan sila kukuha ng energy nun? Eh, yun lang naman ang kinain nila. Yung mga ninuno natin, hindi naman sila kumakain ng kanin noon. Wala pang sinaing noon, di pa nila alam yun. Ginagawa nila, nangangaso lang sila. Tapos pag nakahuli sila, food trip na sila. Pagtapos nila pumood trip, wala na naman uli silang kakainin. Eh di nakapasting na naman sila. Aantay uli sila bago uli makakain. O, nabuhay naman sila nung matagal. Wala pang sinaing nun. Guys, hindi totoo na sa kanin ka lang pwede kumuha ng energy. Para mo sinabi na kasalanan ko kung bakit ka naging construction. Ako naging construction din ako noon, mabigat nga. Pero hindi ko pa alam yung low carb noon. Pero kung alam ko yung low carb noon, maglo-low carb pa rin ako dahil yun yung mas maganda sa katawan. Tapos sasabihin nyo, kailangan ng kanin para sa energy. Guys, yung kanin pag pumasok na sa katawan natin, katumbas niya ay sampung kutsaritang asukal. Guys, wake the fuck up!